Kumusta mga idol, magandang araw sa inyo. Ngayong araw nga pala ay may pupuntahan tayong falls, na kung tawagin nila ay Twin Falls. Balita ko ay napakagandang falls daw ito, kaya ano pa inaantay natin, tara na at puntahan na natin, let's go!
At ayun na nga mga idol, habang kami ay papunta sa falls, tingnan nyo naman ang tanawin mga idol, grabe napakaganda, at kung ikaw ay mahilig din mag-rides, para sa'yo ta idol, stay put ka lang dyan at panoorin mo ito para ka na rin nag-rides dito. Ayun na nga mga idol, may nadaanan nga rin pala tayong tulay dito, at syempre hihintuan natin yan mga idol para magpahinga na rin at mag-picture-picture. Tingnan nyo naman mga idol, ang ganda dito.
Dito ay nakarating na nga tayo sa baryo kung saan matatagpuan ang Twin Falls. At ayon pinara tayo ng barangay para mag-logbook at magbayad ng 20 pesos bawat isa, at kailangan daw iwan ang motor kasi hindi na ito pwede doon sa pupuntahan nating falls, dito na lang daw iparada para safe mga idol, at kailangan din pala natin dito ng tour guide kung first time nyo palang pupunta, kasi maglalakad pa tayo ng ilang minuto lang naman mga idol at mura lang ang tour guide kasi kayo na ang bahala kung magkano ang ibibigay nyo mga idol, so tara na.
At ayun na nga mga idol, pagkatapos ng ilang minutong lakaran ay nasilayan na natin ang Twin Falls ng Bagakay, Bato, Camarines Sur. At ayan mga idol, tingnan nyo naman kung gaano kaganda ang falls na ito mga idol, ang ganda.
At ayun na nga mga idol, dito ay umalis na kami sa Twin Falls at dumiretso na kami sa Balatan Beach, dahil medyo malapit na ito kung saan naroon ang Bato Twin Falls, at ayon, di kami na-inform na ganito pala ang kalsada dito kapag galing kayo ng falls at dumiretso kayo ng Balatan Beach. At ayon, uwian na tayo mga idol kasi sobra na pagod mga insan, bye, salamat sa panunood.